Nagsanib puwersa ang Pilipinas at Amerika sa pagpatrolya sa West Philippine Sea, pero habang ginagawa yan ay namataan ang isang warship ng China na tila nagmamatyag sa ginawang Joint Maritime Patrol. Magbabalita si Bryan Castillo.
Magkakasamang nagpatrolya sa himpapawid ang mga eroplano ng Philippine Air Force at United States Indo-Pacific Command. Minanmanan nila ang malawak at tensyonadong West Philippine Sea sa may bahagi ng Northern Luzon. Nag-formation pa nga sa area ang ilang F A fifty fighter aircraft ng Philippine Air Force at ilang U S fighter jets. Kasabayan ng pag-arangkada ng pinakainaabangang Maritime Cooperative Activity o Joint Maritime at Aerial Patrol sa pagitan ng Pilipinas at Amerika. Sa pagsisimula ng Joint Patrol ng Pilipinas at Amerika sa West Philippine Sea, itong Poseidon aircraft ng U S Navy ang magsisilbing mata mula sa himpapawid. Susubaybayan nito ang operasyon ng dalawang magkaalyadong bansa sa gitna na rin ng tumitinding tensyon dahil sa agawan ng teritoryo. Mula Clark Air Base, inilipad kami ng Poseidon patungong West Philippine Sea. Higit isang daang nautical miles o halos dalawang daang kilometro sa kanluran ng Lubang Island sa Quezon Province at hilaga ng mainland Palawan, nagtagpo ang Navy ships ng Pilipinas at Amerika. Magkasama silang naglayag sa West Philippine Sea, kung saan nasubukan din gamitin ng naval air assets gaya ng Seahawk. Pero sa layong hanggang limang milya, aming naobserbahan ng isang warship ng People's Liberation Army Navy ng China na tila bumubuntot sa Philippine at U S Navy vessels. Namataan din ng Poseidon ang isang Chinese surveillance aircraft na tila nagmamatyag din daw sa nangyayaring Joint Maritime Patrol.
Nothing unusual. Um, both parties on both sides conducted themselves safe and professionally um, and normally, which is what we are always out here trying to do.
Bagamat shadowing daw na maituturing ang nangyari, nasa ligtas na distansya ang Chinese Navy mula sa mga nagpapatrolyang warships ng Pilipinas at Amerika. Hindi rin sila nakaapekto sa anumang bahagi ng isinagawang Joint Maritime Activity. Kahapon, pinasakay din kami sa U S Navy P eight surveillance plane na Poseidon. Yun nga lang, hanggang sa labas lang kami pwedeng kumuha ng mga litrato at video. Pero moderno ang mga kagamitan dito para sa intelligence, surveillance and reconnaissance operations. May kakayahan din daw itong makadetect ng mga submarine.
We've got a, a combination of um, advanced electronics that allows us to do our job effectively and efficiently, um, and to share that information with our allies and partners uh, so that they have a good understanding of what's going on in and around their uh, waters and in and around their country.
Para sa One P H, Bryan Castillo, News five.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.